Bagamat araw ng pagsusulit para sa first quarter, pinaingay ng tunog ng gong ang isang grade 12 section ng Baguio City National High School ngayong araw. Ito ang kanilang paraan ng kanilang paggunita ng Indigenous Peoples Month ngayong Oktubre. Pero bukod sa gong, ang mga mag-aaral pumasok rin suot ang mga tradisyonal na kasuotan. Very proud na pumasok suot nito ang Cordilleran na si Darren.
Ilan lang po kasi yung nagsusuot ng ganito tuwing may occasion ng mga indigenous people, ganun. Kaya proud po ako na suotin ito ngayon. Dapat kalimutan yung mga culture natin kasi ngayon na di natin napapansin na okay pala yung ganito.
Si Jillian naman, bagamat hindi Cordilleran, nagsuot rin ng katutubong kasuotan ng Mountain Province.
Because of our society today, we learn less about others' culture, and it's quite refreshing to learn the different types of cultures here in the Philippines.
Ang ideyang ito ng mga estudyante, pinayagan ng kanilang class advisor na si Teacher Tess.
Encourage our learners to don their IP attire, to inculcate in them pride of culture, and also to encourage them to express themselves. No, this is a form of self-expression.
Natutuwa naman siyang makitang makiisa ang kanyang mga mag-aaral.
Proud of the fact that a lot of students in City High are proud of their costume, their traditions, their culture, itong ganitong kasuotan nila, hindi po sila nahihiya. Kahit pagbahagin mo yan, hindi po sila nako-conscious. Opo.
Anya, naway mas marami pang mga classroom activities ang isagawa ng mga katulad niyang guro na ang layon ay maisulong ang kultura ng mga Cordilleran. Ito'y lalo pat naniniwala siyang ang mga kabataan ang siyang magpapatuloy, bubuhay at magpapasa ng mga tradisyon at kulturang ito sa mga susunod pang henerasyon. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.